Noypi, akala mo ba isang simpleng tindahan lang yung sari-sari store sa kanto nyo? Mali. Ito ang perfect economic unit sa Pilipinas at tumatakbo yan sa dalawang sikreto. Secret number one, ang tingi-tingi economics. Alam mo ba na mas malaki ang kita nila sa bawat tingi-tingi kaysa sa buong box? Hindi kasi kailangan ng tao ng isang linggong supply. Kailangan nila ng isang kape ngayon. Babaan mo ang presyo, taasan mo ang transactions. Sikreto number two, inventory arbitrage. Galing sa kita ng mabilis maubos na chichirya at soft drinks, agad-agad yan i-invest sa mabagal maubos pero mas malaking kita tulad ng liquor. Pero ang pinakaginto, ang trust capital. Kaya nilang magpautang sa kapitbahay na wala namang collateral. Utang ang currency na hindi kayang i-print ng bangko. Itong maliit na tindahan, hindi lang yan store. Ito ang decentralized, indispensable backbone ng buong ekonomiya natin. Isipin mo yan! Kaya next time na bibili ka ng tingi-tingi, like and subscribe para mas maintindihan mo pa ang economics.